Tipi, si Monchok, Butchokok, at ako, na walang kamuang-muang, ay nandito kami ngayon sa EDSA, SM Mega Mall.
Na wala kamuwang-muwang, nilalako namin siya. SM Mega Mall.
Ayan po nakikita nyo sa likod namin, di ba? That's EDSA. And there's Mega Mall. And we are about, papasok kami ngayon sa Fashion Hall of Mega Mall.
To enter Mega Mall.
Wala lang, for old time's sake.
Kasi kapag bagong sweldo kami ni Mother, dati, tapos broken-hearted kami.
Diba? <laughs> Yes!
Ah, dito kami.
Nung araw, no, na parang Mega Mall, the place to be.
Yes, Mother. Mega Mall is the place to be. The ice skating rink for the
Correct.
Oh. Kasali sa video. Ano ka na video?
Ayan ang mga inggitera. Mga inggitera, mga inggitera.
Bye!
<laughs> Bye-bye. Mag-ingat.
Ay, hindi kayo kasali, Bella.
Okay, that's Mommy Jane and Little One. Hindi sila ka-join kasi they have to go to another event with Ryan Agoncillo naman. So, and welcome to EDSA.
Ah, pero sa EDSA na kami.
There you go. The jib is spinning around. And could you believe it? Miss Judy Ann Santos is actually walking EDSA. Ang saya-saya. Diba? Normal lang, oo.
Oo.
Yon.
Feeling ko ready ako. Naka-rubber shoes ako. Dapat nag-backpack ako eh.
Nak, mga ilang dekada na mula nung lumakad ka sa EDSA.
Ay! Parang hindi ata ako nakapaglakad sa EDSA. Ay, hindi.
Ever? Anak, kumusta? Happy ka ba dyan sa nakita mong sofa?
Masaya siya, kaya lang magkaiba yung presyo nito sa presyo nun.
Ah, hiwalay itong side na to sa side na yon.
So, ibang taping to, ibang taping yon.
Oh. Hindi siya kasama sa 70% off na sale?
Hindi na kuya, hindi siya kasama.
Hindi siya kasama sa 70% off?
Ano kasama sa 70% off?
Yung mga clearance item po namin, ma'am, naka 70% off.
Ah,
Ayun.
Yes, yung pag-clearance.
clearance.
Pero may mga 50% off kami sofa.
Ah.
Merong 50 off na sofa doon.
Sana makita ng may-ari ng Crate and Barrel to na gusto to ni Juday, no? Pag pinost namin sa Instagram, baka lang magbigay ba ng discount?
Nakailan na kami, mother eh.
Oo.
Oo naman ako, oo nga. Kasi wala kami sofa na maganda.
Oo. Mm-mm. Maganda! <laughs>
Man pala tong fashion hall.
Fashion Hall na, maganda siya. May laban siya ng parang Pumo Hong Kong, no?
Yes.
Pumo Hong Kong na parang Bangkok. Actually, ang mga mall ng Maynila, magaganda.
Magaganda.
Oo. Tsaka malalamig.
At malalaki ang mga Uniqlo, ang mga H&M.
Oo. Correct.
Layo lang nito sa amin.
Pero, kasama ba to sa Shake Shake Drill Drill today o Guadalupe Bridge lang? Kasi na,
Parang ka-join, may nakita akong ano kanina. May nakita akong, hindi ko alam.
eh saan tayo go?
Paano pag nag-shake-shake dyan?
<laughs> Paano pa nag-shake Shake Drill?
Saan tayo pupunta?
Saan ka mag-hide?
Eh,
Ah?
sumama ka. Akin, akin, akin. Tapusin mong black. Ay, namatay. Saan mo nilagay? Yan.
Oh, ayan.
Yan. Alright. Thank you.
Welcome.
Yes.
Sobrang idol kita.
Hindi, wala pa.
Mula bata.
Yan. Yan. Taas mo ng slide para kunyari payak. Yan. Isa pa. Okay. Thank you. Thank you, thank you.
You're welcome.
Ganun na payak. Ganun.
Ah, Zamboanga.
Baka na. Saan ka nagtatrabaho? Okay. Ingat, ate.
Bye-bye. So, yun ang unang kababayan natin na nagpalitrato kay Juday dito sa Mega Mall. Diba? Naglalakad kami ngayon sa Fashion Hall. Ito yung bagong wing nila na medyo dito yung mga kaeklatan na medyo fashion-fashion ng konti.
Oh, mother, may sale ang ano, airline.
Alan, saan? Saan?
May sale ang ticket ng aeroplano.
Ay, halika. <laughs>
Sale ang ticket ng aeroplano.
Ah, yung BDO.
Ng aeroplano.
Ah, yung BDO travel sale.
For not melting, ma'am.
Pwede.
For melting, ma'am, good for 3 months, ma'am.
For melting.
For 3 months, ma'am. Kung big area, ma'am, like room, sala, or kitchen, kailangan mo na talaga mag-melt. Pero ma'am, yung latest version namin, ma'am, kung ayaw mo gumamit ng kilay, tinatouch na lang po sa para mag-function.
Ah, parang magic.
The same time lamp, the same time burner with stand na po siya, ma'am.
Maganda siyang pang ay regalo sa Pasko.
Pasko, tama.
Magkano siya, te?
499 for the car, CR Plus ito sa Pupuri. Pero meron tayo, ma'am, for trial, 299 yung 40 gram.
40 grams. At ang ganda ng lalagyan niya. Ito na yung lalagyan niya. Ewan ko paano.
Starter kit yan, ma'am.
Ay, may starter kit din sila.
Parang how very, oh. <laughs>
Mahilig kami sa starter kit ni mother.
Member kami ng mga starter kits. Oo.
Maganda. May card kayo, te. May magkano naman to?
Nahingi ng card.
Yan, ma'am, nakasave kayo na.
Ano pala itong fashion?
Fashion Hall na maganda siya. May laban siya ng parang Pumo Hong Kong, no?
Yes.
Pumo Hong Kong na parang Bangkok. Actually, ang mga mall ng Maynila, magaganda.
Magaganda.
Oo. Tsaka malalamig.
At malalaki ang mga Uniqlo, ang mga H&M.
Oo. Correct.
Layo lang nito sa atin.
Pero, kasama ba to sa Shake Shake Drill Drill today o Guadalupe Bridge lang? Kasi na,
Parang ka-join, may nakita akong ano kanina. May nakita akong, hindi ko alam.
eh saan tayo go?
Paano pag nag-shake-shake? Diyan saan tayo pupunta?
<laughs> Paano pa nag-shake shake drill? Saan ka mag-hide? Oh.
Ay naman, hi. Saan mo nilagay?
Oh, ayan.
Yan. Alright. Thank you.
Welcome! Kaibigan, pupunta na kami sa Mega Mall. Ay, Juday, tignan mo! Ay, at eto ka! <laughs> In fairness to you. Ay, magkamukha! In fairness. Uy, enter tayo.
Buy lang ako ng mamonchi.
Anong bahay mo, Mamonchi?
Mamonchi and pulverone.
Mamonchi and Polvorone. Yes, buy the Mamon. Where is it? Ah, ito yon. Yes, the classic Mamon.
It's called the Bit Bit. We buy that. Kasi gusto favorite ni Lulu.
Goldilocks Bit Bit. Okay, and then, we're buying the... Hi, come on. The Juday, the staff of ano, Goldilocks.
Eyeshadow.
Polvoron.
Sprinkles for Johan.
Okay.
Puto for Luna.
Kasi Luna, puto.
And the rest is mine.
Okay. Sino pa? Go! Go! Akin na yung camera nyo. Give me your camera. Oh, go with Juday. Okay. Okay, ready, set, go. Oh, ito na. Smile, everybody. Okay, go. Tabi ka na, ate. Ate, tabi ka na. Okay, we have 2 minutes. Okay. We have 2 minutes left. Oh, come. Ate, tapos ka na. Finish ka na. Okay. You're good, ate. Give chance to others. Okay, next. Yay, yay. Okay, you're done. Next. Okay, selfie kayo. Pasensya na everyone, ha, limited ang time natin with Juday. Okay. Oh. Ngayon, lahat ng staff. Sama-sama lang po kayo para masaya. Sama-sama.
Parang bibili si Juday nitong Lazy Susan, gawa sa acrylic, para pag may mga oo, Sunday Mass sa bahay, lalagay dyan ng mga konting pagkain, mga chips for the kids, tapos paikot-ikot na.
Hindi mabigat dalhin. 20% off.
Ay, in fairness, 20% off. Kasama ba siya sa outdoor furniture? Ay, malungkot na naman si Pudaday. Tsaka maganda yung tray-tray na yan.
Bakit eh? Pag bibigay kami ng bagong stock, may discount ba yan? Wala naman.
Ah, wala.
Kasi kung meron, wag niyo na balikan.
Earthquake drill has just started in Mega Mall. Okay. Sinabi nila na it will start with an earthquake sound. Okay, that's the earthquake sound. Lakpa kay ulit. Go!
Nung bagong ice skating rink dito sa Mega Mall, dalawa pa lang ang building na A and B.
Nung nasa baba pa siya.
Nung nasa baba pa siya. Ang pack up namin sa Mara Clara, mga 6 o'clock.
Okay.
Ako, si Tita Mimi, si Ninang Sisi, si Tita Susan, si May Susan.
Mimi Aguilar, Ninang CG, si Eagle, Susan Africa.
Kaming apat, nag-ice skating kami. Isipin mo yun, mga, meron akong tatlong makakasama na nagsisigawan kami sa ice skating.
So nakaano ka rin nun na, kompleto ka rin sa mga gear. Or doon mo na lang nirerentahan?
Yes! Ay, renta, mother. Wala akong budget pang gear.
Ah,
At saka wala naman ako plano talaga maging professional ice skater.
professional ice skater. Oo. Ah, hindi ka naman umice castles effect na ganon.
Oh, no. Pero, parang ginusto ko dahil maganda yung pelikula na yon.
In fair.
Pero, feeling ko, hindi kakayanin na, ayan na, alarm ba yan?
Nak, shake drill. <laughs> Naku, Diyos ko. Ito na ba yung shake drill?
Oh, ito na nga!
Ito na. O, evacuation. Oo. O, saan kami pupunta?
At the what?
Oo.
With a simulated earthquake sound followed by evacuation of participants, while the operation of the mall will remain normal.
Ah.
Enjoy your shopping! In fairness kay ate, enjoy your shopping.
In fairness, no, pleasant siya. May evacuation, pero enjoy your shopping. They will start and begin with the earthquake sound.
And meron silang, ano, participation na mga, may participants.
Ano kaya? Oo, ano kaya ang sound ng earthquake?
Malalaman natin kung yung sound ng earthquake.
Halika. <laughs> Naku, halika na. Magtago tayo sa crate and barrel.
Maraming lamesa doon.
<laughs> Maraming lamesa.